Home radio uh, singer na si Jace Roque. Laging uh, nagbabalak huminto sa kanyang singing career. Bakit? Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng singer na si Jace Roque na madalas niyang balakin na huminto na sa pagkanta. Sa interview ito ng disc jockey na si A J para sa Home Radio kina nine seven nine Home Radio, sinabi ng singer na sa loob ng fifteen years ay ilang beses na rin niyang naisip na huminto na lamang sa kanyang singing career.
Kamusta naman yung ano mo, yung experience mo for the whole fifteen years? Nagkaroon ba naman parang pagkakataon na, ah, na gusto mong sumuko or ano yung mga struggling moments mo?
Every year naman gusto ko mag-quit talaga. <laughs> Seryoso yan. Pero pag sinasabi kasi na, every time nag-quit kasi ako, biglang may dadating na opportunity. Tapos sinasabi nila, pag ganon, you're meant for that career kasi laging may pumipigil sa'yo every time you wanna stop.
Mhm. Mm.
Ayon pa kay Jace, alam niya na sa pagpasok ng taong twenty twenty-four ay ito na ang kanyang time. Sa ngayon umano ay focus siya hindi lamang sa pagiging singer kundi maging sa pagiging songwriter.
Paano yung mga process mo 'pag nagsusulat ka ng mga songs mo?
Pag nagsusulat ako ng songs, usually habang naliligo ako.
Uy, hindi ba nababasa yung papel dun?
<laughs> Hindi, hindi. Like, may papasok na melody na lyrics.
Mhm.
So, after ko maligo, voice memo agad. Tapos from there, gagawin ko na yung song until matapos ko.
Mm.
Tapos pag gusto ko, ipaproduce ko na siya, i-record ko na siya. Tapos ibabank ko na until ipipresent ko na.
Mm.
Samantala, sa dami umano ng mga songs na kanyang nagawa, ang song na Trust ang may personal na dating sa kanya.
Hmm.
Sobrang personal yun kasi nga about just a cheating experience na yun lang, a few hours after discovering na may third party, sinulat ko na siya.
Mhm. Mm.
Kasi wala akong other way to cope. Din yun.
Mm.
And even yung performing, mahirap for me na even though naka-move on na ako, like, nung nag-record kayo ng performance na parang bumabalik ulit siya eh, kasi experience ko yun, meron ng bubog sa loob mo na hindi matatanggal kahit naka-move on ka na.
Mm. Mm.
Sa ngayon umano ay mapapakinggan ang kanyang mga gawang kanta sa lahat ng digital platforms.
Uh, so you can check out my music on Spotify, iTunes, YouTube, Apple Music, lahat ng digital platforms available yan worldwide. So stream nyo lang, stream nyo ang Casual, and you can also watch the lyric video sa channel ng Star Music on YouTube. You can follow me on Facebook, Jace Roque Official, then lahat ng links ko nandun na.
Samantala, ngayong buwan ng Enero ang labas ng kanyang debut album. At siya na aking balitang showbiz para sa impilang Metodong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.